Ti Papa ko yan.
Ano? Baby ko! Oh.
Oh, nag-live kami, pinutol namin agad.
Mm. Ha?
<laughs> Kasi hindi ko mapakanta.
Ha?
<laughs>
Hindi ka, hindi ka kumanta, baby?
Oh, ay, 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 mayabang na yan, mayabang na yan.
Ha? Hindi ka pinagkanta ni mama mo?
Hindi, <laughs> mayabang na yan.
Ha? Bakit hindi ka kumanta?
Mayabang na yan. Nandito na si Papa niya.
Sabi mama mo, kanta ka?
Hindi ko nga mapakanta.
Ha?
Sabi ng mga, oh,
Hindi ka kumanta, baby. Ah. Ah, ba bakit gagalit mo si papa mo?
iniwan mo siya eh.
Oh, nagpaalam ako kanina.
Ah. Ala, ala.
Oh, nagpaalam ako sa'yo.
<laughs>
Sabi ko, pupunta ako doon sa God.
Oh.
Di ba nagpaalam ako?
Oh, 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 oh.
Oh. Nagpaalam ako. Oh. Bakit? Galit ako, papa ko, papa, oh. Galit ka.
Yan na naman tayo, ladies and gentlemen.
Nagpaalam ako. Nagpaalam ako sa'yo.
Ito na naman ang kanilang ano.
Oh. Nagpaalam ako sa'yo kanina, sabi ko punta akong sagod.
Oh.
Oh. Di ba?
Ano, nag, oh, hindi siya naman ano, di ba?
Oh.
Nag-complain. Oh, natulog siya.
Oh. Kakanta ka na. Nandito na si papa mo.
<laughs> Oh, oh, hinahanap ng mga viewers niya.
Ah.
Kanta na, Araw.
Nandito na papa ko. Oh.
Thank you na, Araw.
Kakanta na ako. Kama. Oh.
Oh.
Oo.
Oh, yung yabang talaga.
Nandito na papa ko. Oh.
Oh.
Kakanta na ako. Kama.
Kanina hindi ko mapakanta. <laughs>
Oh. <laughs> Wow na! Wow! Kama. Oh.
Kinat ko yung ano, view, ano, yung live ko, one hundred sixty viewers pa, kinat ko na.
Oh. Oh. <laughs> Wow! Kama. Nandito na papa ko!
Oh.
Kama.
Oh, mayabang na yan, ah, mayabang na.
Oh, mayabang na ako! Kama.
Mayabang na siya.
Nandito na papa ko! Kama. Ah. Tingnan.
Opo. Oh, andyan na rin ang kuya.
Hmm.
Uh, love din ang kuya.
Nandito na papa ko. Kama. Ay, kuya din?
Oh, love din ang kuya. Ayan, very good.
Oh, ay, nung nakaharap na si kuya sa camera, oh.
Very good.
Nakaharap na si kuya. Kama. Oh, kakanta na ako, papa ko! Kama.
<laughs>
Oh. Oh, kakanta na ako, kama. Oh. Oh. <laughs> Nandito na. Nandito na papa ko. Oh, gagalit ka pa. Hindi na.
Love. <laughs> Ay, anong ginagawa ni kuya?
Hmm. <laughs>
Kuya, anong ginagawa mo dyan? Kuya, anong ginagawa mo, kuya?
Oh. Ano ba naman yan si kuya ko? Kama. Yakap din si papa mo. Yakap din.
<laughs> Naapakan mo si ading mo, ah.
Sige, yakap din. Oh. Inaapakan ako. Kuya ko, kamo.
<laughs>
Mama, kamo. Sabi mo si kuya mo.
Oh, nagpapalove siya.
Oh, si, tingnan mo si kuya, oh, kama.
Oh, nagpapalove siya. Ay.
<coughs>
Sabi ko, kanta na Araw. Sabi nila, naku, hindi ko mapakanta ito.
Hindi ka kumanta. Kanta na ako, kama.
Like, thank you, thank you.
Kanta na ako. Thank you, kama na. Oh.
Ah.
Thank you.
Uy, yabang ah.
Thank you, kama.
<laughs> Tumayo pa talaga.
Thank you very much.
Ah. Ay,